Mga ka-explorers, handog ko sa inyo ngayon ang kwento ni Elsa na nagsumikap para makapagtapos ng pag-aaral. Ngunit pilit na hinadlangan ng mga taong inggitero at inggitera. Ginulat sila ni Elsa sa dulo. Magtatakip silim na sa gabing yon nang ginawang mag-usap nitong pamilya ni Elsa habang sila'y kumakain. Anak, mag-iingat ka doon ha. Huwag mong papabayaan ang sarili mo at alagaan mo ng mabuti ang katawan mo. Kain ka palagi ng mga gulay para maging malakas ka at masigla. At mangamusta ka din dito sa amin, anak ha. Malungkot na saad ng ina nitong si Elsa. At Elsa anak, iwas-iwas mo na sa nobyo-nobyo na yan ha. Ituon mo lang ang oras mo sa pag-aaral, sambit naman ng ama nitong si Elsa. Oo naman po, Nay, Tay, gagawin ko po ang lahat ng mga payo nyo. At ipinapangako ko po sa inyo, na gagalingan ko po sa pag-aaral at hinding-hindi ko po kayo bibiguin. Pangako po yan, tugon naman nitong si Elsa. Kinaumagahan na kasi noon ay lilisan na si Elsa sa kanilang munting tahanan at pansamantala na nitong iiwan muna ang kanyang pamilya dahil sa papunta na ito sa Karatig Bayan para magsimula sa kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Nangyari ngang nagpaalam itong si Elsa sa huling pagkakataon sa kanyang ama at ina at ginawa siyang ihatid ng mga ito doon sa sakayan hanggang sa umalis na nga ang bus na sinakyan nitong si Elsa. Sa sandaling yon ay parehong napatulo ang kanilang mga luha habang papalayo na ang sasakyan na sinakyan nitong si Elsa. Makakaya yan ng anak natin, Panyelo. Magtiwala lang tayo sa kanya, saad ng ina ni Elsa sa asawa nito. Hindi naging madali para kay Elsa ang pag-aaral niya sa ibang lugar. Ngunit kahit magaganon man, ay ginawa niya iyong tiisin at ipinagpatuloy ang kanyang pangarap na makapagtapos ng pag-aaral. Kahit na palaging kinakapos ang baon niya na pinapadala sa kanya ng kanyang ama at ina galing sa baryo. Di naman kasi kalakihan ang perang napapadala sa kanya ng ama nito. Dahil sa pagsasaka lang naman kinukuha ng kanyang mga magulang ang perang ginagastos niya sa kanyang pag-aaral. Ngunit walang reklamong narinig ang kanyang mga magulang dito kay Elsa at kanya na lang pinagkakasya sa isang buwan ang allowance nito. Kahit nga minsan ay toyo lang ang inuulam nito at minsan naman ay sardinas. Ginagawa lang magtago nitong si Elsa para di siya pagtawanan ng mayayabang nitong mga kaklase.
Sa kabila nga ng lahat ng mga pinagdaanang hirap ni Elsa, ay ginawa niya pa ring tiisin ang lahat ng iyon hanggang isang araw nang merong naawa sa kanya na isang guro nito. Dahil sa minsan ay nasilayan nito si Elsa na nag-iisa habang kumakain sa likuran ng paaralan. At dahil sa alam rin nito ang kapasidad ni Elsa sa kanilang aralin, kung kaya't gumawa itong kanyang guro ng paraan para matulungan itong si Elsa na kahit papaano ay maibsan ang hirap na pinagdadaanan nito sa kanyang pag-aaral. Nangyari ngang ginawa niyang irekomenda itong si Elsa sa kaibigan nitong may-ari ng kantin, doon lang din sa loob ng paaralan. Sa tulong nga ng kanyang guro ay naging working student itong si Elsa. At ang naging trabaho nga nito doon ay naging isa siyang janitress sa kantin. Bilang pasasalamat sa kanyang guro ay ginawa niya itong kausapin. Maraming salamat po, Ma'am Che. Malaking tulong po itong trabahong ibinigay mo sa akin para maipagpatuloy ko ang aking pag-aaral. Hayaan niyo po at hindi-hindi ko kayo ipapahiya sa kaibigan niyo. Pasasalamat na saad ni Elsa. Janitress ang trabaho mo dito, Elsa, ha? Tutulong-tulong ka lang naman sa paglilinis ng mga kalat. Alam mo na, madaming mag-aaral na, mga rich kid, at di marunong magligpit ng kanilang kalat. Kaya doon ka para ma-maintain natin ang kalinisan ng paaralan. Maiba ako, okay lang ba sa'yo yon? Baka pagtawanan ka at pagkaisahan ng mga kaklase mo pag nalaman nilang isa kang janitress dito. Pag-isipan mo muna, Elsa, sambit naman ng guro nito. Wala po yan sa akin, ma'am. Ba't ko naman po ikakahiya ang trabahong tutulong sa akin para makapagtapos ng pag-aaral? Go na po ako dyan, ma'am. Tatanggapin ko po yan dahil kailangan kailangan ko yan, ma'am, sa ngayon. Tugon pa ni Elsa. Sa sinabi nga nitong si Elsa ay naantig ang damdamin ng guro nito at nagandahan sa pagkataong pinamalas ni Elsa. Nangyari ngang hindi naging madali para kay Elsa ang pagiging janitress nito dahil sa madaming mga estudyante ang gusto siyang pabagsakin. Gaya na lang ng karibal nito sa pataasan ng grado sa paaralan na si Divina. Masyado kasing ma-pride itong si Divina at gusto lang nitong sa kanya lang napupunta ang kasikatan at sa kanya lang nakatutok ang mga mata ng mga mag-aaral doon sa paaralan. Kung kaya't ginawa nila kasama ng mga kaibigan niya ng paraan para bumaba ang confidence nitong si Elsa at para na rin mapigilan nilang hindi sumikat sa kanilang campus itong si Elsa. At ginawa nila iyon sa pamamagitan ng pagpapahiya sa kanya. Hanggang isang araw, habang Habang nasa kantin nga ang grupo nitong si Divina, ay ginawa ng mga itong sadyaing ikalat ang kanilang pagkain sa sahig at ginawa pa nilang saktong doon itong si Elsa na nakabantay sa kanila para itong si Elsa ang maglilinis ng kanilang kalat. Nang masilayan naman ni Elsa ang kumalat ng mga pagkain, ay agad nitong pinuntahan iyon at nilinis. Habang nakaupo at nakayuko itong si Elsa sa sahig dahil sa paglinis, ay ginawang magsalita ni Divina. Diyan ka nababagay, Elsa, kaya't huwag mo nang pangaraping umasenso sa buhay dahil palagi ka lang nasa laylayan namin at maglilinis ka ng magiging kalat namin. Sambit ni Divina habang dahan-dahang binubuhos sa ulo ni Elsa ang hawak-hawak nitong soft drinks. Matapos ngang gawin iyon ni Divina, ay nagtawanan ang mga mayayabang din na mga barkada nito at iniwan itong si Elsa na nililinis ang kanilang mga kalat. Mga walang modo, palibasa mga anak mayaman. Tingnan lang natin sa huli kung sino ang pupulutin sa kangkungan. Pabulong na sambit naman ni Elsa habang naglilinis. Sa ginawa nga nitong si Divina kay Elsa, ay lalo pa itong naging focus at pinag-igihan pa nito ang kanyang pag-aaral. Hanggang sa dumating na nga ang araw ng kanilang graduation. Bago pa magsimula ang seremonyas ng kanilang graduation, ay nasilayan nitong si Divina, ang ina at ama ni Elsa na nakadamit lang na simple at suot-suot ang luma nilang mga tsinelas. Sa puntong yon ay muling nagparinig itong si Divina. Di na nahiya, ipinaglandakan pa talaga sa araw ng graduation ang kahirapan ng kanyang mga magulang. Di man lang nagsuot ng disenteng damit. Panglalait na sambit ni Divina. Oo nga, akala yata nila magsasaka sila dito. Di yata na-inform na graduation day natin to. Ang baho na tuloy dito, saad pa ng isa sa kaibigan ni Divina. Rinig ng mga magulang ni Elsa ang mga binanggit ni Divina. Ngunit mas pinili ng mga magulang nito na ipawalang bahala ang mga iyon at magdiwang na lang sa pagtatapos ng kanilang anak. Malakas ang tiwala ni Divina sa sandaling yon na siya ang tatanghaling top 1 sa kanilang batch. Ganon din ang mga kaibigan nito. Ngunit, nadismaya na lang itong si Divina nang sa oras na nang i-anunsyo kung sino ang magiging top 1 dahil sa ang tinawag ay ang pangalan ni Elsa.
Doon na natahimik itong si Divina at mga kaibigan nito at nahiya kay Elsa. Dala nga ng hiya at galit ni Divina ay ginawa nitong mag-walk out doon sa venue. Ngunit rinig pa rin ng mga ito ang speech nitong si Elsa. Unang-una po sa lahat ay gusto ko pong pasalamatan ng aking guro na si Ma'am Che dahil kung di sa kanya ay di ko ito maaabot. Gusto ko rin pong pasalamatan ang sakripisyo ng aking mga magulang na kahit magsasaka lang sila ay di sila sumuko na ako ay pag-aralin. At isa pa po, huwag na huwag nating ikakahiya kung sino ano man ang ating mga magulang. At gusto ko rin pong pasalamatan ang ating Poong Maykapal dahil kung wala ang gabay niya ay di ko ito maaabot. Gusto ko rin sabihin sa inyo dito na kahit anong pagsubok ang mapagdaanan nyo ay huwag na huwag niyong gagawing sumuko. Laban lang. Matapos nga ng speech ni Elsa ay naghiyawan ng mga estudyanteng nandoon at marami itong na-inspire na tularan ng kanyang ehemplo. 10 taon ang lumipas matapos ng kanilang graduation, kasalukuyang nag-a-apply ng trabaho itong si Divina sa oras na yon. At dahil sa nagkataong may meeting, yung CEO ng kumpanyang kanyang balak pasukan, kung kaya't pinag-antay pa muna itong si Divina sa labas ng kwarto ng mahabang oras. Hanggang sa dumating na nga sa puntong pinatawag na si Divina ng CEO para kausapin. At nang papasok na nga ito si Divina, ay laking gulat niya na itong si Elsa ang tumambag sa kanya. Aba aba, at hamakin mo nga naman, nakakuha ka ng trabaho? Nasaan ang CEO nyo dito? Bakit ikaw lang na sekretarya ang pinagpaharap sa akin? Naiinis ng sambit ni Divina. Nandito na Divina ang CEO sa harap mo. Hanap ka ng hanap. Oo, ako ang CEO dito, Divina. Gulat ka no? Akalain mo at parang bumaliktad na ang mundo. Noon, ikaw ang masusunod. Ngayon, nasa baba ka na. Saad naman ni Elsa. Hindi na kinaya ni Divina ang hiya sa sandaling yon. At dahil sa pride nito, ay ginawa niyang ibagsak ang daladala nitong mga papeles at umalis palabas ng opisina ni Elsa. Habang naglalakad nga palayo itong si Divina kay Elsa, ay ginawa nitong magsalita. Nababagay ngayon sa'yo. Saan ka ngayon pinulot ng yabang mo? Pabulong na saad ni Elsa. Mga ka-explorers, sadyang naging matamis ang tagumpay kapag ito ay resulta ng ating pagsusumikap.